I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga ang naging kaganapan kagabi ng ating Donny at Belle Mariano na kung saan ay talaga namang pinag-usapan nga ang double date nila Donny at Belle at ng KyleDrea. Nanood nga sila ng FIBA na talaga namang pinag-usapan nga rin ang Kiss Cam, kung saan ito ang ating Donny at Belle ay mas lalo ngang hinangaan ng maraming bablis ngayon. Narito nga guys ang pag-uusapan natin dahil talagang marami nga ang umimlay kagabi sa bawat nasaksihan nila sa ating Donny at Belle. Lalong-lalo na nga ang naging reaksyon ng KyleDrea na talaga namang umani ng maraming komento. Pero ito nga guys ang sabi rito, maganap sa FIBA World Cup 2023, #FIBAWC, yung hindi ka naman mahilig sa Philippine Love Team in movie industry, pero kinikilig ka kina Donny at Belle. Teaser pa tong kiss cam. Respect sa kanilang dalawa, hindi nadala sa sitwasyon. Na umani nga ito ng maraming komento na ayon pa nga sa mga bula ay respect sa kanilang dalawa, hindi nadala sa sitwasyon. Jokes aside, knowing DonBelle, there's really zero chance they do the kiss cam. And that being one of the factors why this CB found them nakakakilig. Even though hindi siya mahilig sa love teams, makes my heart happy. My DonBelle, na talaga namang ito ang ating Donny at Belle, kahit ganito nga lang sila ay talaga namang nakakakilig na. Na kahit tingnan mo lang sila ay maraming ang pusong humimlay. Kaya stay tuned lang tayo for more ayuda.